Ang simpleng pagtatanim ng mga masustansyang gulay sa ating maliit na bakuran ay isang mahusay na pamamaraan upang ating mapangalagaan ang ating kalikasan at ang ating kalusugan. Hello! Magandang araw pong muli sa ating lahat, sa aking mga kaplantito, sa mga kaplantitas, na kagaya ko po, na nahilig na rin po sa pagtatanim ng mga halaman at ng mga gulay sa ating munting bakuran. Samahan niyo pong muli ako ngayon sa araw na ito upang ibahagi po sa inyo kung ano-ano po ba yung mga benepisyong makukuha natin sa pagkain po natin ng spinach. Ano-ano nga ba yung mga benepisyong makukuha natin sa pagkain po ng spinach? Ang spinach ay hindi gaanong kilala pero sa paglipas ng panahon, unti-unti na rin po itong naisasama sa mga lutuin sa ating kusina. Ang halamang ito ay tunay na napakasustansya. Ito ay nagtataglay ng thiamine, phosphorus, fiber, calcium, potassium, iron at magnesium. Ayon nga po sa pag-aaral ng mga eksperto, ang spinach ay tumutulong na mapabuti ang mga taong nagtataglay ng sakit tulad po ng diabetes, may mga high blood, nahihirapan po sa pagdumi. At ito rin po ay nagpapababa ng tsansa na magkaroon ng cancer at asthma. May maganda ring idinudulot sa ating mga buto, buhok at balat ang pagkain ng spinach. Sa pagkain nito ay napapatibay nito ang ating mga buto at nagiging malusog ang ating buhok, pati na rin ang balat natin. Kahit wala po ako masyadong panlahok sa aking niluluto, basta meron ako nito para na rin kumpleto yung sahog na niluluto ko. Magluluto po ako ngayon ng nilagang manok gamit lamang ang spinach at patatas. Hindi po kasi kami madalas na kumakain ng karne ng baboy. Imbis na baboy, kalimitan po ay manok ang aming niluluto.
Paano nga po ba ako nagkaroon ng spinach? Ang seedling na ito ay nahingi ko kay Sir Mulong sa kanyang Kamulong's Farm. Sila po yung naging facilitator namin nung time na nag-aaral kami ng Organic Agriculture Production.
Nung nagkaroon po ako nito, siguro mga 8 pieces na seedling yung binigay niya sa amin. Tapos, yun na lang po yung pinalaki ko. Simula nga po nung makapagtanim ako ng spinach, ay malaking katipiran para sa isang may bahay na kagaya ko po ang may naaani ng ganitong klase ng gulay. Ang spinach ay paboritong dapuan ng mga insekto. Kaya hanggat kaya naman na maalis na hindi ginagamitan ng insecticide, gawin po natin. Dahil may mga insekto na nakakatulong sa ating halaman. Pero kung sobrang dami na po at hindi na po kayang makontrol, saka na lamang po tayo gagamit ng insecticide. At mas mabuti kung organic ang ating gagamitin. Kapag nagkaroon na po ng mga bulaklak ang spinach, ibig sabihin ay tumatanda na po ito. Ang mga bulaklak na ito ang magsisilbing panibagong binhi mo ng spinach. Kapag unti-unti na siyang natutuyo, tanggalin mo na lang siya at pwede mo na uli siyang maging binhi. Sa mga hindi pa pamilyar sa spinach, ito ay sobrang liit lamang at itim ang kulay na kagaya ng sa pechay at mustasa. Pero mas maliliit ang buto ng spinach. Ang mga buto na natanggal mo ay pwede mong ibudbud sa paso na kagaya nito para siya ang maipunla. Dahil mahirap itong itanim ng isa-isa kung idedirekta mo sa lupa kasi nga po napakaliit ng buto nito. Bihira lang ang nagtitinda ng buto ng spinach. Pwede mo itong mabili sa mga online store at mga supermarket. Or kung may kapitbahay ka na may tanim nito, ay maaari kang bumahagi sa kanila dahil sa isang puno lamang ay marami ka nang maipupunla. Matapos mong maikalat ang mga buto, kailangan mo itong takpan ng lupa ng bahagya upang hindi malipad ng hangin ang mga buto o kaya ay kainin ng mga insekto. At pagkatapos ay saka mo diligan ng tubig. Pagkalipas ng ilang araw ay makikita mo na na nag-germinate na ang butong ipinunla mo. After 3 weeks mula nang ipinunla mo ang mga buto, mapapansin mo na 6 to 8 inches na rin ang taas nito.
Kapag inaakala mo na 6 to 8 inches na ang taas nito at lumabas na ang true leaves, ito na yung senyales na pwede mo na siyang ilipat sa lupa. After 21 days po ng pagkakatanim sa lupa, maaari ka nang makaani ng spinach. Ang spinach po kasi kapag pinutulan mo, ay nagkakaroon na uli ng mga bagong sanga. Kaya pagkalipas ng 3 hanggang 5 araw, ay maaari ka na po uling makaani. Ang spinach ay karaniwang kinakain ng hilaw o kaya ay luto at karaniwan na rin po na inihahalo sa pasta, soup, ginisa, omelette, sandwich at salad. Pero mas madalas ko itong gamitin sa pagluluto gaya nga po ng nilaga. That's all for today. Maraming salamat pong muli sa panonood. Sana po ay may natutunan po kayo sa aking ibinahagi tungkol po sa pagkain ng spinach at sa pagtatanim po nito.